Mga palangga, ating pag-usapan ngayon ang apat na pinagbabawal kung saan ilalagay ang ating mga Sansevieria. Unang-una, ang ating Sansevieria ay bawal ilagay sa harap ng pintuan. Ito ay nakahadlang sa ating mga swerte na dumarating sa ating buhay. Alam natin na mga Sansevieria ay isa sa mga tanim na maswerteng tanim sa ating pamilya. Ngunit kung ito ay ilagay natin sa harap ng ating bahay, ito ay nakahadlang sa mga benepisyong na sana'y mapunta pa sa ating pamilya. Pangalawa, bawal sa ating mga Sansevieria ilagay sa loob ng ating silid tulugan. Ang silid tulugan o ang ating bedroom ay isa sa mga lugar na kailangan mapayapa. Diyan maipapakita natin ang ating pagmamahal na kailangan tayo din ay nakarelax, matulog, at wala din mga sagabal at hindi din natin makikita ang mga bagay na matulis na kagaya nito. Yan din ang mga dahilan kung bakit hindi siya magandang ilagay sa ating kwarto. Although nalaman natin ng mga Sansevieria ay nagdadala ito o naglilinis ito ng hangin sa silid o sa ating bahay, ngunit dahil sa kanyang mga figura na masyadong mga matulis, hindi siya nararapat sa ating silid aralan o sa ating silid tulugan dahil ito din ay nagpapahiwatig ng pagka-dibisyon o di ba kaya'y naghihiwatig din ito ng hindi mapayapa ang ating buhay. Ang pangatlo, pinagbabawal ng ating Sansevieria na ilagay sa ating sala kung saan maraming mga kalat. Ito ay nagdagdag pa ng kaguluhan sa ating isipan kung ilalagay pa natin ito sa mga lugar kung saan maraming mga bagay na ating inilagay. May mga aklat, may mga books, may mga payong o mga ano-ano pa. Idagdag pa natin siya, yan din ay lalong nagkagulo na ang ating bahay. Ang pang-apat, ang ating Sansevieria ay bawal din na magkaroon tayo nito na hindi natin inaalagaan. Alam natin na maswerteng tanim ito. Pag ang ating Sansevieria hindi natin inaalagaan, hindi din ito maganda ang naidulot sa ating buhay. Yun lang po mga palangga. Sana po'y meron tayong natutunan. Huwag po natin kalimutan na isubscribe at pindutin ang follow sa ating FB page at saka sa ating YouTube channel. Marami pong salamat at bye-bye!